Kanina, ang Israeli Defense Forces ay naglunsad ng isang airstrike sa village ng Alamat sa Lebanon na kumitil sa mga mandirigma ng Hezbollah, kabilang na ang pagkadamay sa dalawampu't tatlong individual. Ang insidenteng ito ay nagmarka sa isang makabuluhang pag-unlad sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah, na nakitaan ng mas umiinit na mga operasyong militar ng I D F mula nang magsimula ang digmaan nitong mga nakaraang buwan. Ang Alamat ay isang lugar sa Lebanon na ang karamihan sa mga nakatira dito ay ang mga Shia Muslim na matatagpuan sa distrito ng Jbeil na humigit kumulang tatlumpung kilometro sa hilaga ng Beirut. Ang lugar na ito ay kilala sa presensya ng maraming Hezbollah, kung saan walang sawa itong binomba ng I D F kanina dahil sa mga nakuha nitong intel na ang mga militanteng grupo ay naghahanda para sa isang sabay-sabay na paglulunsad ng mga rocket fire patungo sa mga syudad ng Tel Aviv na nag-udyok sa Israeli Air Force na paulanan ito ng air-to-ground missile upang pulbusin ang anino ng Hezbollah. Ang mga pambobomba ay isang matalinong diskarte ng mga Israelita upang bigyan ng mataas na lagnat at sakit sa ulo ang pinuno ng Hezbollah na ang Israel ay hindi hihinto sa pagbasura sa mga militanteng grupo na ito. Na kahit ilang libong armas pa ang ibigay ni Khamenei sa mga terorista, ang Israel ay magpapatuloy pa rin sa pinalakas nitong kampanyang militar sa Lebanon upang tuluyang humina at maubos ang mga salot na ito sa Middle East. Ang sunod-sunod na mga airstrike ni Netanyahu sa Lebanon ay nagdulot na ng malawakang pagkawasak sa libo-libong mga kabahayan na sumasalamin sa matinding galit ng mga Israeli sa bansang ito dahil sa patuloy na pakikipagsalungatan ng mga militanteng grupo sa gobyerno ng Tel Aviv. Na kapag tumagal pa ang digmaan, ang Lebanon ay magiging ghost town din katulad ng ginawa ng Israel sa Gaza, na walang humpay na binumba ng I D F upang tuluyang ma-corner ang Hamas sa gitna ng digmaan.
Pinaigting din ng Israeli Defense Forces ang pagsulong ng kanilang ground unit sa southern Lebanon, partikular na nakatuon sa bayan ng Mashghara, na ang lugar na ito ay kilala rin na lungga ng Hezbollah dahil sa kalapitan nito sa hangganan ng Israel. Ang pagsulong na ito ng I D F ay humantong sa matinding bakbakan ng magkabilang panig na sa dami ng militar ng Hezbollah na nakaposisyon sa lugar na ito ay nag-udyok sa Israeli Defense Forces na bombahin ito gamit ang kanilang fighter jet na ang opensiba ay nagresulta sa malaking casualty. Ipinahiwatig ng mga ulat na hindi bababa sa siyamnapu't limang individual ang nasawi dahil sa kaliwat kanan ng mga pambobomba ng I D F, kung saan ang Mashghara ang isa sa mga pinaka naapektuhang lugar. Ang makataong sitwasyon ay nagiging kakilakilabot na maraming mga sibilyan ang naipit sa crossfire at napilitang lumikas sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na pagtatago ng mga militanteng grupo sa likod ng mga sibilyan. Ang katalinuhang mga aksyong militar ng Israel ay nagbigay na sa kanila ng mataas na moral, lalo na ang pagkatuklas na sa limampung tunnel shaft at iba't ibang mga infrastruktura ng terorista ang kanilang winasak. Na ang mga tunnel na ito ay nagsisilbing mga lugar ng paglulunsad para sa mga pag-atake laban sa Israel at nagpapahiwatig ng malalim na mga kakayahan ng militar ng Hezbollah dahil sa dami ng mga armas at iba't ibang mga bomba na nakumpiska ng I D F sa maraming tunnel ni Sheikh Naim Qassem sa Lebanon. Sa kabilang anggulo, ang maraming mga militanteng grupo na Hamas na kumukontrol sa Gaza Strip mula pa noong dalawang libo't pito ay opisyal na sumuko sa Israeli Defense Forces na minarkahan ang isang makabuluhang pagbabago sa matagal ng labanan sa pagitan ng Israel at Palestinian factions sa Gaza. Ang pagsuko ng mga militanteng grupo ay kasunod ng mga walang sawang pambobomba ng Israel kahapon na dosi-dosenang individual ang nasawi, na nag-udyok sa grupo na lumabas mula sa mga lungga nito at sumuko na lang sa militar ni Netanyahu. Nitong kasalukuyang taon, ang I D F ay nagsagawa ng malawak na operasyon sa Gaza na sistematikong binuwag nito ang infrastrukturang militar ng Hamas. Ang kampanya ng I D F ay nagsasangkot ng matinding pagdismantle sa maraming gusali sa lungsod na ang mga puwersang Israeli ay nakatagpo ng matinding pagtutol mula sa mga mandirigma ng Hamas na gumagamit ng malawak na network ng mga tunnel sa ilalim ng mga syudad ng Gaza. Na ang patuloy na kampanya sa lupa at himpapawid ng I D F ay makabuluhang nagpahina sa mga kakayahan ng militar ng Hamas. Ang pagkasira ng mga tunnel at command center ay lubhang nakahadlang sa kakayahan ng grupo na magpatuloy sa pakikipaglaban nito upang talunin ang gobyerno ng Israel. Na ang inumpisahang digmaan ng Hamas ay tinapos at dinurog na ngayon ng Israel. Katulad ng pelikula ni Fernando Poe Junior na umpisahan mo at tatapusin ko.
Ang matinding pagdurusa ng mga sibilyan sa Gaza ay naglagay ng napakalaking presyon sa pakikipaglaban ng Hamas, na ang kakulangan ng pagkain, tubig at mga panustos na medikal, kasama na ang malawakang pagkawasak, ay naging dahilan upang ang operasyon ay hindi maisagawa ng maayos ng mga terorista na nag-udyok sa ibang grupo ng Hamas na sumuko na lang upang matapos na ang digmaan. Kanina lang ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ay nagbigay ng mahigpit na babala sa Hezbollah na hinihimok ang mga militanteng grupo ng Lebanese na itigil na ang pakikipaglaban nito sa Israel at sumuko na lang habang may oras pa upang pigilan ang isang ganap na pagkawasak sa buong Lebanon. Ang babala na ito ay dumating sa gitna ng tumitinding tensyon at mga operasyong militar ng Israeli Defense Forces sa mga hangganan ng Israel at Lebanon. Sa isang pulong ng gabinete, sinabi ni Netanyahu na ang sinumang magtangkang saktan ang mga mamamayan ng Israel ay magbabayad ng mabigat na presyo, na kapag hindi sumuko ang Hezbollah sa pakikipagdigma nito sa militar ng Israel, ang I D F ay walang ibang gagawin kundi ipagtanggol ang mamamayang Israeli at pasabugin ang maraming mga lungga ng Hezbollah sa malaking bahagi ng Lebanon. Ang deklarasyon na ito ng punong ministro ay sumasalamin sa mga pagsisikap nitong ipagtanggol ang bansa at ubusin ang lahat ng banta na kanyang nakikita na maglalagay sa Lebanon sa matinding pagkawasak at krisis sa maraming sibilyan. Ang mensahe ni Netanyahu sa mga militanteng grupo ay isang mahalagang aksyon upang mahinto ang umaapoy na digmaan sa Lebanon. Subalit malabong mapasuko ng punong ministro ang mga militanteng Hezbollah dahil na rin sa pagsuporta ng maraming mga sibilyan sa mga grupong ito, na tinitingnan nila ang kanilang mga sarili bilang isang pangunahing tagapagtanggol ng bansa mula sa mga pag-atake ng Israel. Ang araw-araw na mga pambobomba ng I D F sa mga terorista at ang patuloy na pagkawasak ng maraming syudad at bayan ng Lebanon ay nagdaragdag pa ng pagiging komplikado sa sitwasyon dahil ang Hezbollah ay patuloy din sa pakikipaglaban nito hanggang sa kanilang huling hininga kahit hindi naman talaga nila kayang talunin ang militar ni Netanyahu, na inilagay lang ng Hezbollah ang maraming sibilyan sa malaking panganib. Ang kasalukuyang katayuan ngayon sa Lebanon ay naging mas masalimuot pa na ang mahahalagang resolusyon para sa tigil putukan ay napakaimportanteng maipatupad upang maiwasan ang higit pang pagkawala ng maraming buhay. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.